Ako bumangga! Ako bumangga! Bayaran to. Ha? Kaya ko bayaran. Ito hindi mo kaya bayaran.
Babayaran nyo. Ako ang babayaran pag ginawa nyo yan.
Hindi. Paamanos tayo.
Ito, pag-imbestiga na lang ho tayo.
Pamanos tayo.
Ay, hindi ho. Sir, kayo pa bumangga, sir. Sige, wala akong problema.
Kaya kong bayaran ito. Pero ako bayaran mo.
O, yun po. Ay, hindi ho, sir, ah. Kayo po bumangga eh. Sige, kayo, sir, bumangga sa akin, sir eh. Kayo ang bumangga, hindi ako.
Ako bumangga!
Kita naman, sir, pinitip niyo ako, sir eh.
Pare, pare, pinipilit pa ako bumangga.
Pinitip niyo ako, sir eh. Pinitip ko. Tumama kayo rito, sir, oh.
Tumigil ka!
Ay, hindi ako titigil.
Tumigil ka! Sumisingit ka!
Sir, kailangan ko, sir, magkaroon.
Tangina mo!
Ay, sir. Sige, Chief, pag-imbestigahan na lang po natin to.
Papasakit ko na lang ito! Ito kaya ko bayaran to! Kaya ko bayaran to! Ha? Kaya ko bayaran! Ito hindi mo kaya bayaran!
Ba't ko babayaran yan? Wala akong kasalanan.